Hello, good afternoon. Time check. 2:44 ng tanghali. So, medyo na-late ako ng gising, guys. Kasi, panggabi ako, so late na ako nagising and sobrang pagod. Kasi nga, mahirap talaga pag panggabi. And yung ano mo talaga is kailangan mong i-adjust yung time mo. So, ngayon, ang agenda natin ngayon, dahil off day natin, pupunta na tayo, kukunin yung box para mapaglagyan ng ating libreng pamigay na balikbayan box! Yay! Naiiyak yung mata ko, hindi ko alam kung bakit. So, ayun guys. Actually, hindi naman talaga ako okay. <laughs> Kaya, ano natin, ililibang ko yung sarili ko. So, every time kasi guys na nalulungkot ako, napapagod, ganyan, gusto kong gumawa ng something na malilibang ako and at the same time para makapag-share. Ayun, kukuha tayo ng mga box para mapaglagyan natin ng inyong pabalikbayan box. Ayun, a-update ko kayo mamaya. Samahan niyo ako para makita niyo kung saan ko siya kukunin sa mall ng mga Pilipino dito sa Singapore. So, tinatawag namin siyang Lucky Plaza. Sa may Orchard banda yon. So, lahat ng mga Filipino food, Filipino groceries, remittance, dun kami pumupunta. So, ayun guys, ipapasyal ko kayo doon, panoorin nyo kasi nga i-vlog ko yung pagbibitbit ko. <laughs> Naka-aura ako guys, pero magbibitbit ako ng box mamaya para sa inyo. Sana ma-appreciate nyo. Thank you so much. Bye!